Ayan guys. Ayan, lumalabas na. Oh! Ayan. Lagyan natin. Okay, huli. Ayan o. Ano? <laughs> Huli. Ayan, muli, kamusta po kayo lahat mga kahagilap? Sa video na to guys ay manguha na naman kami ng nipa. Dahil ngayon ay gumagawa kami ng pawid. So ayan, mayroon na kaming lalagyan ng nipa. So at timing naman guys na pagpunta namin dito ay malaki yung dagat. So mag-aabang na naman tayo ng ating panghuli sa mud lobster. Susubukan natin guys kung makakahuli tayo. Gagawa tayo guys ng mga sinaunang pamamaraan ng panghuhuli ng manla. So sa ganitong pamamaraan guys ay medyo hindi gaanong marami kung makahuli. Pero kung sakaling suswertehin ay meron tayong pangulam. So ayan. Dahil medyo malaki yung dagat at yung manla ay aakyat sa kanilang mga bahay. Ayan. Kukuha tayo ng sanga. So ayan guys. Ito na yung gagamitin natin na pangtibag doon sa kanyang bahay ng manla. So ayan. Isang piraso ng kahoy. At kukuha tayo guys ng sanga ng nipa. So ganito lang ang gagawin natin. So ayan, share ko na rin sa inyo guys kung paano kami manghuli. Isang pamamaraan ng panghuli ng manla o mud lobster. So ayan. Ito yung kanyang bahay guys ay nakaumbok. So kapag binuksan natin yung kanyang ibabaw, ayan, makikita na yung kanyang butas. Yan yung bahay ng manla. So lalagyan natin dito guys. Bubutasan natin. Yan.
Ayan. Binutasan natin nung kahoy dahil itong sanga ng nipa, yun ang gagawin nating harang. Ayan. Medyo lalapad-laparin natin. Ayan, para hindi siya makadaan. So yung purpose nito guys ay ilalagay natin dito, iaabang lang natin. Yan. Ayan. At kapag nakita natin na ayan, ganyan. Kapag nakita natin yung manla guys ay umakyat dito o lumabas yung kanyang sipit o yung kanyang kagat. Yan. Itutulak natin ito para magsarado at hindi na siya makakabalik doon sa ilalim. Yan, ganyan lang. Kapag lumabas, sasarado natin. Abang lang natin ganyan. Kailangan nakasintro para hindi siya makatakas. Yun. Ayan guys. Hindi siya makakabalik pag sarado. Bubuksan natin. Yan. Ganyan lang. Yun. Diretso sa ilalim. Okay. So yung ganitong estilo guys ay pabilisan. Kailangan pag nakita natin na umaangat na yung manla o lumalabas na yung kanyang sipit, so mabilis natin itong itutulak para hindi siya makabalik. So ayan, magdadagdag pa tayo. Okay. Saka tayo mangunguha ng nipa. So ayan. Malaki, malaki ito. So yung estilo dito guys ay huwag natin titibagin na malalim. So para mayroon siyang parte na mataas at makabutas tayo dito sa gilid. Malagyan natin ito ng kanyang abang. So lagyan natin tubig para mabulabog siya doon sa ilalim. Kailangan walang mga harang dito sa mga gilid para mabilis natin siyang matakbo o mapuntahan na walang sagabal. So ayan, ganyan lang ulit. Yan. Gawin natin harang.
So ayan, kailangan guys, medyo may kalaliman din ng konti para kung sakaling itutusok natin itong kanyang harang ay hindi maabot yung kanyang buntot para hindi siya maputol. Ayan. Okay. So ayan guys, ayan, nakabit ko na yung pangalawa nating ginawang abang dito sa butas ng manla. So ayan, sana mamaya lumabas yung manla. Dahil ayan na, malaki na yung dagat. Unti-unti itong lalalim at maya-maya guys ay aakyat na rin yung manla at pupunta doon sa kanyang sanga. So timing na makita niya yung kanyang bahay na sira. So didiretso siya dito, titignan niya guys. Ayan, aakyat siya. Kapag lumabas yung kanyang sipit, bigla natin itutulak para mahuli natin yung manla. Ayan, ito guys, medyo paumbok yung kanyang bahay. Ayun oh. Ayan, huwag natin ganong sisirain. Dahil mamaya kapag umakyat yung dagat ay hindi siya malagpasan ng level ng tubig. So yung butas niya guys ay medyo patagilid na ganoon. So dito tayo mag-aabang. Dito natin bubutasin. Yan. Ayun na. Yan, lagyan natin tubig. Ayan guys, makikita nyo yung kanyang tubig. Ayan, medyo malapit lang sa bungad. Kapag binunot ko ito guys, ayun, lumubog yung tubig. Adjust. Ayan na. May abang na naman tayo.
So ayan mga kahagilap, nakapagkabit na tayo guys ng 15 piraso, 15 pieces yung ating nalagyan ng mga abang. So ayan, pabalikan na lang natin mamaya guys dahil kukuha pa kami ng nipa. So mga 30 minutes o isang oras ganyan. Pabalikan natin guys. Titingnan natin kung mayroon ng umaakyat na para mag-ayos ng kanyang bahay. So doon natin matatimingan na sasaraduhan natin. So titingnan natin kung makakahuli yung ganitong style. So ayan, abangan nyo mamaya. So ayan mga kahagilap, mangunguha muna kami ng nipa para doon sa aming ginagawang pawid. So ayan mga kahagilap, pabalik na kami doon sa aming sinakyang balsa. So at babalikan na rin namin yung aming inumang na mga kahoy doon sa mga bahay ng manla. Sana may mahuli.
So ayan mga kahagilap, makalipas ang halos isang oras, babalikan na natin ngayon yung ating inarya na mga kahoy na pangsarado doon sa bahay ng manla. So dahan-dahan lang tayong babalik doon at titignan natin kung mayroon ng umakyat. So ayan, titignan natin sa 15 bahay ng manla no ating nilagyan ng kahoy kung mayroon ng umakyat. So ayan, magtatanggal lang ako ng aking tsinelas para mabilis tayo makatakbo. So pabilisan ito guys, kailangan mabilis tayo. Ayan. Wala pa. Wala pang umaakyat. Ayun. Ayun guys. Yun oh. Ayan na. <laughs> Ayun. Huli. Ayan guys, oh, naghahakot na siya. Hindi niya alam na nasaraduhan na natin. So ayan. Lumubog. <clears throat> Pumailalim siya guys. Nakaramdam. Nakaramdam na nasaraduhan na. Ayan, hindi na siya makabalik. Saka natin huhukayan. Baka madali tayo ng kanyang sipit. <laughs> Huli. Dito natin abangan. Huli ka. Okay. Huli. Ayan guys. Balikan natin. Ayun, katamtaman. Hindi siya gaano mataba. 1-0. Ang tali. Ayan, nakaisa na tayo. Lagay natin dito. So ayan mga kahagilap, may lumabas na kanyang sipit. Dito sa una nating nilagay.
Yun. Okay. Huli. Ayan o. Huli. Ayan yung sipit niya. Kunti lang yung lumalabas. Pero medyo malalim itong pagkagawa natin dito dahil matarik yung kanyang bahay. Huli siya. Pang-ulam na. 2-0. Sana to. May ugat. So ayan guys. Nakaipit siya sa ugat. Hindi natin pwedeng bunutin dahil makakabalik siya sa ilalim. Ayun o. Muntik na, muntik na. Lumaplis na siya. Muntik na nakabalik. Tuloy natin to. Ayan. <clears throat> Yun o. Okay. Huli. Ayun o. May aligi. Mataba. Tanggalin na natin to. 2-0. Ayan, nakakahuli na tayo ng dalawa. Sana may umakyat pa doon sa kabila sa ating mga huling nilagay. So ito yung una nating binalikan guys, yung mga ating unang kinabit kanina. So dito lang. Iwan lang natin yan para mabilis tayo makatakbo. Ayun. Dito banda. Wala. Pero yung kanyang bahay, yung tubig sa kanyang bahay ay gumagalaw-galaw. Sign yun guys na papaakyat na yung manla. So mamaya babalikan natin ulit.
Ayan guys. Ayan, malabas na. Hop! Ayan. Sumiksik na. Sumiksik na agad. Yung nahuli ako nagtulak. Masiksik na yung buntot niya. Oh, yun. Ayan oh. Mataba. Mataba din. Ayan guys. Pangatlong huli. 3-0. So yan, babalikan natin doon sa kabila. Dahil mas maraming mga bahay ng manla yung aming nilagyan doon ng abang. So yan, babalikan natin. Tara. Ayan guys, nakalabas yung isa. Nakalabas yung sipit. Yun, yung isa, yung pinakadulo lang ng kagat. Yan. Huli. Ayan guys, nasaraduan na yung isa. Yung isa naman, hawakan ko na. So ayan, mga kagilap, nagkasabay. Ayun na. Kain natin. Okay, huli. Ayan o. Oh, huli manla. Ayan. Ilan na? Ilan na nahuli natin? Huli. Huli na naman. Hindi nakaabot yung ating camera girl. Ano? <laughs> Huli. Huy. Okay ito. Taba. Katamtaman lang. Dumi. Hindi makita. So, ayan. Pang-anim. Tanggalin na natin to. Ayan guys, 6 na piraso na yung ating nahuli.
Yun oh. Huli. Hindi na umakyat yung iba nating nilagyan ng abang. Yung iba ng mga bahay ng manla. So ayan mga kagilap, 7 piraso lang yung ating nahuli na manla doon sa ating inarya na 15 na bahay ng manla na ating nilagyan ng abang. So 7 lang ang umakyat na ating nahuli. Yung iba naman ay bumalik sa ilalim. So hindi natin naabutan dahil sobrang kapag lumalapit ka pa lang at nagagalaw yung kanyang bahay ay lumulubog na kagad. So ayan, 7 lang yung nahuli natin. So okay na to sa pangulam-ulam. At pauwi na rin kami. Inabot na kami ng hapon. So ayan, uwi na. So ayan mga kagilap, nadaanan namin dito maraming mga pako. Maraming pako-pako. So mangunguha tayo. Yun ang ihalo natin dito sa ating huling manla. Ayan, sarap itong gataan.
Ang dami ah.
So dito lang sa gilid-gilid guys, marami na mga pwedeng maulam. Simpleng ulam lang pero masarap. Ayan guys, ito na yung ating ihalo. Marami na. Maraming mga pako. Pako-pako. Fern o mas kilalang kereng-kereng kung tawagin dito sa amin sa Palawan. Okay. Solved na naman. Hello!
Hi!
Yun o. Dami na napawid nung mga ano ko ah. Sa'yo Ate J. Dami na oh. Kay Juay.
Apat!
Apat na. Kay Ate.
18.
Wow, dami oh. So ayan, very good. Marami na kayong napawid. So dahil marami na pawid nyo, masarap ang ulam natin ngayon.
No.
Dahil may nahuli kami na manla.
Yeah! Ay,
Sarap, gataan natin. So ayan, dito na kami sa bahay guys. Nagluluto kami ng aming ulam.